Hi! Hello everyone! Ngayon guys, ayan, gagawa tayo ng atsara.
Huwag mo pakita mo.
Ayan, ang ating papaya. Papaya. Gagawa tayo ng atsara. Papaya natin guys. Maglalagay ako mamaya ng carrots. Ayan guys, planggana ang pinaglalagyan natin kasi ano, para hindi siya ma
Oh.
matalsik. Ayan guys.
Ko.
Sugatan ka.
Ito na. Lang. <laughs> May buka pa naman eh.
<laughs> Si Papa mo.
May buka pa naman eh.
<laughs> Ng atsarang papaya! O, diba? Gagawa tayo ng atsarang papaya, guys. Ayan, kompleto na yan.
Guys, ba yung babaliw yung mama ko?
Mamaya, uh, luya naman natin hiwain. Alright, tapos na guys na ginawang ano, ayan.
Ito, daddy.
Uh, anong tawag no? Nakayod-kayod na pala. Ito na siya.
Hindi naman yan.
Meron!
Uh, hugasan na natin siya ng
Ito.
Huwag mo lakasan, dahan-dahan lang.
suka at asin.
Baka ito.
Yan.
Ang ganda.
Yan yan.
Ang gandang pagkaano, oh, sakto lang talaga siya.
Hindi lang yan, di ba?
Hinalo ko na yung carrots din.
Ito, dad! Ito.
Ang ganda, oh.
Try mo. Try mo kaya ito. Try mo kaya yan.
Ang dami, ang dami, ang dami nagawa.
Ayun! Meron!
Alam mo, ang bili ko nito sa papaya kasi ano eh, tumpukan. Nagawa ko dito sa papaya, tumpukan. Halagang ano, twenty pesos lang yung papaya guys, pero sobrang dami na niya. twenty pesos yung papaya, tapos yung carrots is forty-five pesos
Ayos ka. Kabila.
Daddy!
kasi mahal ang carrots.
Paano na ito, daddy? Paano?
Ayan.
Ayan.
Ano to?
Okay, ayan na guys. Ayan, okay na itong ating uh, papaya atsara. At syempre ito po yung ating ilalagay. Lagay tayo ng suka, vinegar, at sugar. Syempre sugar. Sugar with, ayan, brown. Yan kasi ang ano ng sugar ko dito sa bahay. Ayan, nangamoy ano na siya, nangamoy atsara. Ayan, dami natin rekado. Mimix natin siya. Mix. Malaki yata ng hiwa ng sibuyas, pero okay lang ito. Mas maganda nga malalaki eh. Diba?
Ang ating black pepper, ayan, powder, nilagay natin. Wala pa pala siyang black pepper. Alright, ayun na guys ang ating atsara. Luto na. Ay, luto. Tapos ko na siyang ano, uh, minix. O, diba? Sarap. Ayan. Napadami ko siya ng paminta, guys. Ayan. Alright, thanks for watching. Ito pa nating atsarang papaya. Ang dami.